Ayan tol, may mga naka inaayos dito kaya dito muna tayo. Tawid tayo dito tol. Ah, may harang. May harang pala dun. Hmm, dami ginagawa pala to. Oh. Pinapaganda na talaga siya. Yan, pwede na dito. Tawid na tayo dito tol. Ganda oh. Pasyalan pala talaga to, no? Grabe.
Nagutom tayo mga kainspirasyon kaya bumili muna po tayo ng makakain dito sa tindahan, no? Bago tayo dumiretso ng bahay. Pero sulit po talaga yung ating pang pagbabike. So yan, let's go! Yan, let's go na uli mga kainspirasyon. Shout out sa inyong lahat. Eto na tayo for closing.
Ayun nga mga tol, kararating lang po natin dito. At salamat sa Diyos, nakarating tayong payapa at ligtas. So, antabayanan na lang natin yung pananakit ng katawan. Yung atin pong mga legs at joint dahil na pwersa po tayo ngayong araw po na to. So, hanggang dito po and peace.